Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Dagdag kaalaman po. Alam nyo ba na sa susunod na taong 2025, sinasabing mawawala ang ring ng planetang Saturn? Yan po ay kinumpirma ng National Aeronautics and Space Administration o NASA. Pero bakit kaya mawawala? Narito po ang dahilan. Mahigit isang taon na lamang at hindi na natin makikita ang ring ng Saturn. Mayroon na lamang hanggang 2025 ang mga stargazer upang mamasdan ang magandang ring ng Saturn sa kalawakan. Ang dahilan ay dahil kikiling po o magtitilt ang planeta sa posisyon na hindi po natin ito makikita. Napakalawak po ng ring ng Saturn pero ito ay napakanipis at ito ay lubusang naglalaho kung titignan ng side view. Huwag kayong mag-alala dahil makikita nyo pa rin naman ang magandang ring ng Saturn. Kailangan nyo na nga lamang pong maghintay hanggang year 2032. Sana may natutuhan kayo at laging tatandaan, mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.